Umani naman ang papuri mula sa mga mambabatas at ilang business groups ang pakikilahok ni Pangulong Marcos Jr. sa makasaysayang Trilateral Summit sa Amerika. Iyan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Kumpiyansa ang liderato ng Kamara na maghahatid ng iba't ibang benepisyo para sa Pilipinas ang naging pakikilahok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa makasaysayang Trilateral Summit sa Amerika kasama sina US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez na bahagi ng delegasyon ng Pilipinas doon, tiyak na mas lalakas pa ang defense posture ng bansa lalo na pagdating sa West Philippine Sea dahil sa suporta ng Japan at Amerika. Anya, maganda rin ang maidudulot ng summit para sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa rehiyon. Kahapon, bago ang trilateral meeting, isang bagong panukala pa ang inihain sa Senado ng Amerika na nagtutulak sa pagpapaigting ng US-Philippines Alliance sa pamamagitan ng pagpapalawak ng security assistance ng Amerika sa Pilipinas. Ikinalugod naman ito ni Romualdez at kung tuluyang maisa sa batas, malaki anya ang maitutulong nito sa AFP Modernization Program. Sa sidelines naman ng summit, nakapulong din ni Pangulong Marcos ang mga opisyal ng tech giant na Google, gayon din ang mga opisyal ng international firm na UltraSafe Nuclear Corporation, pati na rin ang Japan Chamber of Commerce and Industry. Mga usapin ukol sa investments, digitalization at economic growth ang pangunahing natalakay rito. Ayon kay House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong, ikinalulugod nila ang mga hakbang ng administrasyon para ibayo pang mapalago ang bansa at maisulong ang kapayapaan, kaayusan at kaunlaran sa Indo-Pacific region. Sa isang press conference sa Quezon City, sinabi ng ilang business groups na umaasa rin silang maganda ang maibubunga sa bansa ng panibagong biyahe sa Amerika ng administrasyon.
Well, I hope when they start talking, they would raise the issue that detractors of coconut, they say that should declare on the label allergens, which is not fair.
There's always hope every time the president visits another country. So there's always the hope that our leaders will be able to promote traditional Philippine products, no? Lalo-lalo na yung coconut. We're actually looking forward to that Philippine-US bilateral dialogue on coconut.
Sa ilalim ng Bagong Pilipinas, umaasa ang iba't ibang sektor na magtutuloy-tuloy pa ang ibayong pag-unlad ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.